Naratipika na ang pagbuo ng walong bagong bayan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao matapos manaig sa isinagawang plebisito ang yes votes ng mga residente. Ang detalye sa report ni Jason Amisola. Rise and Shine, Jason.
Pinaboran ng mga residente ng Special Geographic Area o S G A sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang pagsasagawa pa ng walong dagdag na mga munisipalidad sa kanilang rehiyon. Sa isinagawang matagumpay na plebisito, umabot sa seventy-two thousand three hundred fifty-eight na mga residente ang bumoto ng yes para maratapikahan ang paggawa ng walong munisipalidad, habang two hundred seventy-three lang ang tumutol o nagboto ng no, habang twenty-seven ang nag-abstain. Ayon sa Commission on Elections, nasa eighty-nine thousand five hundred ninety-four na eligible na mga botante, seventy-two thousand six hundred fifty-eight ang nakilahok, kaya umabot sa eighty-one point ten percent ang overall voter turnout. Kasunod ng ratifikasyon, ang bagong walong munisipalidad ay ang mga sumusunod. Ang Pahamudin na may labing dalawang barangay, Tugunan na may siyam na barangay at ang Kadayangan na Balawag, Old Kaabakan, Kapalawan, Malidegao at Ligawasan na may tigpipitong barangay. Dagdag pa ng COMELEC, naging mapayapa at maayos ang isinagawang plebisito sa rehiyon dahil na rin sa tulong at kooperasyon ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at mga lokal na pamahalaan ng iba't ibang munisipalidad. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.